May bahay daw sa Amerika na matagal nang walang nakatira. Pero bakit gabi-gabi may ilaw pa rin sa ikalawang palapag? At sino yung babaeng nakaputi na laging nakatingin sa bintana? Multo ba siya, o may mas madilim na sikreto sa lumang bahay na iyon? Kung gusto mo malaman ang katotohanan, pakinggan mo to hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe. May lumang bahay sa dulo ng kalsada sa isang tahimik na bayan sa Amerika. Isang bahay na matagal nang walang nakatira. Ngunit gabi-gabi, may ilaw na biglang sumisindi sa ikalawang palapag. Kahit patay na ang kuryente roon sa loob ng maraming taon. Si Lila, isang Pilipinang nurse na bagong lipat mula Thailand, ang unang nakapansin. Mula sa bintana ng kanyang inupahang apartment, nakikita niyang tila may aninong gumagalaw sa loob ng bahay. Isang babaeng nakaputing mahaba ang buhok, na parang laging nakatingin sa kanya. Una ay inisip niyang pagod lang siya sa trabaho. Kaya't pumikit siya, pilit na nilimot ang nakita. Ngunit kinabukasan, habang naglalakad pauwi, napansin niyang bukas ang gate ng lumang bahay. At sa harapan nito, may nakasulat sa alikabok ng pinto. "Bumalik ka." Kinilabutan si Lila. Dahil alam niyang wala ka siyang kahit sinong kakilala sa lugar. At walang nakaalam na kanyang nakaraan sa Thailand. Maliban sa kanya lamang. Kinagabihan, nakarinig siya ng pagtunog ng piano mula sa bahay na iyon. Isang pamilyar na tugtugin. Ang awitin na tinutugtog ng kanyang kapatid bago ito nawala. 7 taon na ang nakalipas sa Bangkok. At sa bawat nota, tila may humihila sa kanya papunta roon. Tinangka niyang ipikit ang mga mata. Pero habang tumatagal, ang tugtugin ay lumalakas. Hanggang sa maramdaman niyang may humahawak sa kanyang kamay. Malamig. Mahina. Parang nag-anyayang sumama. "Lila," isang tinig na malambing ngunit puno ng lungkot. Mula sa dilim ng kanyang silid, unti-unting lumitaw ang figura ng babaeng nakita niya sa bintana. Nakangiti. Pero ang mga mata, puno ng luha. Bago pa siya makasigaw, nawala ang ilaw sa buong apartment. At sa madilim na bintana, nakita niya ang sarili niya, nakaputi, at nakatayo sa loob ng lumang bahay. Napalunok si Lila. Hindi siya makagalaw. Ang malamig na hangin ay dumampi sa kanyang balat. Tila may dumadaloy na presensya sa paligid. "Hindi ako yan," bulong niya. Ngunit sa salamin, ang refleksyon ay kumikilos mag-isa. Nakatingin sa kanya. Habang ang mga mata nito'y unti-unting nagdidilim. Biglang narinig niya ang pagkalansing na piano. Mula sa kabilang bahay. Isang awitin na parang humihingi ng tulong. Parang tinig ng isang taong matagal nang nakulong. Dala ng takot at kuryosidad. Lumabas siya ng apartment. Bitbit lamang ang maliit na flashlight.
Ang hangin sa labas ay malamig. Ang mga puno ay sumasayaw sa hangin. Parang may gustong magtago sa bawat anino. Pumasok siya sa bakuran ng lumang bahay. Ang gate ay bumukas ng kusa. Walang tunog. Walang ingay. Tanging ang tibok ng puso niya lamang ang maririnig. Sa bawat hakbang, sumasabay ang tunog ng piano. Lumalakas habang papalapit siya sa pinto. Hanggang sa bumukas ito ng dahan-dahan. Tila may nag-anyaya sa kanya na pumasok. Sa loob, amoy lumang kahoy at bulok na papel. May mga larawan sa dingding. Mga lumang retreto ng pamilyang Asyano. At sa gitna ng sala, naroon ang piano. At sa harap nito, isang babae. Nakaupo. Nakatalikod. Lila, ang tinig ay pamilyar. Ang paraan ng pagbigkas ng kanyang pangalan ay gaya ng dati niyang naririnig sa kanyang kapatid. Si Mali. Lumapit siya ng dahan-dahan. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Hanggang sa dahan-dahan niyang itinapat ang flashlight sa babae. At ang mukha nitong dahan-dahang lumingon. Ngunit hindi iyon ang mukha ng kapatid niya. Isang mukha na kalahating tao. Kalahating abo. Na may mga mata na kumikislap sa dilim. At sa sandaling nagtama ang kanilang mga mata, naramdaman ni Lila na may malamig na kamay na humawak sa kanyang batok. Mula sa likuran niya. Napasinghap si Lila. Ngunit hindi siya makasigaw. Ang kamay na humawak sa kanyang batok ay mahigpit. Malamig na parang yelo. Tila hinihigop ang init mula sa kanyang katawan. Dahan-dahan siyang inikot ng di nakikitang puwersa. Hanggang sa humarap siya sa isang lalaking nakatayo sa dilim. Nakasuot ng lumang barong. At may sugat sa liig. Ang mga mata nito'y walang puti. Puro itim lamang na tila kailanman ay hindi nakakakita ng liwanag. "Hindi ka dapat bumalik," bulong ng lalaki. Ang boses ay parang nagmumula sa ilalim ng lupa. "Kasi sa oras na bumalik ka, hindi ka na makakaalis." Nang marinig iyon, biglang sumabog ang liwanag ng flashlight. At sa kisap mata, ang buong bahay ay tila gumalaw. Ang mga dingding ay huminga. Ang mga larawan ay ngumiti. Ang mga mata ng mga mukha sa retreto'y sumusunod sa bawat galaw ni Lila. "Anong gusto niyo sakin?" sigaw niya. Ngunit wala siyang narinig na sagot. Maliban sa marahang pagtunog ng piano. Ngunit sa pagkakataong iyon, ang piano ay kusang tumutugtog. Kahit walang nakaupo sa harap nito. Mula sa itaas ng hagdan, may narinig siyang yapak. Dahan-dahan. Pababa. Isang anino ng batang babae. Hawak ang isang lumang manika. Nakangiti habang umiyak. "Bakit mo kami iniwan, Et?" sabi ng bata sa wikang Day. Ang boses ay pamilyar. Ang tono ay puno ng sakit.
Nanginig si Lila. Dahil iyon ang boses ni Mali noong bata pa siya. Ang anino ay tumigil sa gitna ng hagdan. At sa bawat hakbang papalapit kay Lila, ang mga ilaw ng kandila sa paligid ay isa-isang namamatay. Hanggang sa tanging tunog ng piano na lang ang natitira. Isang awiting nagmumukhang dasal ng mga patay. At sa sandaling sinubukan niyang umatras, may malamig na hininga ang bumulong sa kanyang tenga. "Hindi ka na aalis, Lila." Tumulo ang luha sa pisngi ni Lila. Habang ang paligid ay tila umikot. Ang mga dingding ay lumalabo. Ang mga anino ay nagsasama-sama. Parang mga kaluluwang gustong makawala. "Hindi ko kayo iniwan," mahina niyang sambit. Halos hindi lumalabas ang boses sa takot at guilt na matagal niyang itinago. "Hindi ko kayo sinasadyang iwan, Mali." Ang batang anino ay tumigil sa harapan niya. Nakatingin ng diretso. Hawak pa rin ang sirang manika. "Sinabi mo noon babalikan mo ako." Bumuka ang sahig sa ilalim nila. At mula roon ay lumabas ang mga kamay na abo. Mga kamay ng mga taong matagal nang patay. Hinahatak siya pababa. Parang gustong iparamdam sa kanya ang lahat ng sakit na iniwan niya. "Patawad," bulong ni Lila. Habang tinatangka niyang kumawala. Ngunit habang lumalaban siya, lalo siyang nilulubog. Ang paligid ay nagiging abo. Ang piano ay tumutugtog na mas mabilis. Parang may galit na nakapaloob sa bawat nota. Sa huling sandali, nakita niya si Mali sa harapan niya. Ngayon ay mas malinaw. May ngiti sa labi ngunit malungkot ang mga mata. "Eti tapos na ang oras." Niyakap siya ni Lila. Mainit ang yakap. Ngunit dahan-dahan, nararamdaman niyang humihina ang tibok ng kanyang puso. At habang magkahawak sila ng kamay, unti-unting naglalaho ang mga anino sa paligid. Ang musika ay tumigil. Ang bahay ay muling natahimik. At sa labas ng bahay, kinabukasan, ang mga kapitbahay ay nagulat nang makita ang lumang pinto nakabukas muli. At sa ibabaw ng piano, may isang sariwang bulaklak. At litrato ng dalawang batang magkapatid. Nakangiti sa ilalim ng araw. Sa sumunod na gabi, tahimik ang buong kalsada. Wala nang ilaw na sumisindi sa lumang bahay. Wala na ring musika na tumutunog mula sa piano. Dumating ang mga pulis. Matapos may mag-ulat na nakarinig ng sigaw kagabi. Sa loob ng bahay ay walang nakitang tao. Ngunit sa alikabok ng sahig, may bakas ng paa. Isang pers lamang. Na tila nagmula sa labas. At nagtatapos sa harap ng piano. Sa ibabaw ng piano, naroon pa rin ang bulaklak. At katabi nito, ang isang lumang litrato. Nang gayo'y may bagong detalye. Sa gilid ng dalawang batang magkapatid, may nakatayong babae.
Nakangiti. At sa likod ng larawan, may nakasulat sa sulat kamay: "Sa wakas, magkasama na tayo muli." Habang sumasara ang pinto ng bahay, bumalik ang katahimikan. Ngunit sa hangin, tila may maririnig na mahina, mapanatag na tugtugin ng piano. Isang awiting parang nagpaalam. Isang himig na nagmumula. Hindi sa takot, kundi sa wakas. Sa kapayapaan.